<laughs> Ayan na. Ayan na. Sige, hagis.
Yeah!
Hagis.
<laughs>
Ayun, ganda ng buka.
Hindi pa ako makabuelo eh.
Oo.
Nadadala ko lambat.
Ayun, natalon. Ayun, may ibang isda. Anong isda yun?
Ibang kulay ah.
Iba-ibang kulay eh. <laughs> Favorite mo yan.
<laughs>
<laughs> Oh, yun dami oh.
May kasama pa talaga. Dami. Ayun. Dragon.
Dragon. <laughs>
Lalaki. Ano po mga kapepo, dito na po tayo. Kasama po ngayon natin si Buddy yan. Thank you, Buddy.
Ayan, magandang umaga po.
Kasama po natin ngayon si Buddy. Po kaya ang isda dito.
Ay, meron dyan po eh. Subukan mo dyan.
Natin. Subukan po natin dito.
Nandun sa dulo.
Area na to.
Sa gumitna ka lang.
Pikit na lang ng konti.
Oo, hanggang bewang. Ayan.
<laughs> Pag hanggang bewang, hindi na ako makahagis eh.
Hagis mo pa rin, pilitin.
Subukan natin. Subukan natin.
Ganda ng ano dito, yung buhangin dito. Pang ano, pang semento.
Pang finishing.
Oo.
Pang finishing. Pino eh oh.
Init oh.
Pino. Hindi mo na kailangan agagin. Okay na. Konti na lang.
Siguro yung mga isda nasa kabila yan. Gawa ng nandun yung pinakamalalim.
So, subukan natin dito sa ano na to. Mukhang makakahuli tayo dito. Ng ano kaya? Bato? <laughs> Ayan. Yan po, dito po tayo tatry ng hagis. Huwag lang tayo mabuslot.
Okay, diretso po eh. Mabato yan. Bato yung mahuli mo dyan. Ayan, pwede na.
Natin dito.
Yun.
Oh, haba man.
Pahaba.
Parang mapa ng Pilipinas ah.
<laughs>
Meron kaya to? Parang wala ah. Wala akong kurog ah.
Tama yata.
Ayun, ang laki. May malaki po eh.
Ano to? Ayan.
Oh, ang laki. Oh. Birdie, birdie. Ang huli pa oh. Swerte. May gisa. Hindi na makawala.
Yung isa nga lang. May ano pa. Ginseng. Malaki. Ito kasi nakakapagpasira ng lambat. Ginseng na to.
Ayun.
May isa po tayong huli. Isa isang huli ah. Kaya matumpukan ah. Lagay po natin dito sa lagay natin. Kami dito. Natin matsambahan body ang ano ah.
Madagdagan pa. Doon, pababa.
Marami. Yeah.
Ano sana, huwag umulan.
Isa. <laughs> Isa yung ating huli. Okay. Tayo. Tayo dito. Kaya.
Hindi, babaw lang yan. Kayang-kaya yan. Ganda na pag-agisa, no? Sa mabuka mo lang, makahuli ka marami dyan. Hindi pa. Yan, ganda oh. Lakasan mo.
Lagyan lang natin ng ano.
Tanggal, sayang, yun na, nakatakas na sila.
<laughs>
Wala na, yun oh. Tinawanan ka pa nila. <laughs>
Sabi niya, nakaporma ka na, hindi mo pa hinagis eh. Wala na.
Tinawanan ka tuloy.
Pakiramdam ko hindi kayo ibubuka eh. Ayan. Ayan.
Lakasan mo. Yun, malakas.
Nako! Ang lakas!
<laughs>
Pangado naman. Ay! Ito yung hagis.
Dito sa gitna ang ganda.
Wala, walang huli pa. Patuman.
Mga bato, nasa gilid lang eh. Burado mga bato yung huli mo.
Bato to.
Walang huli.
Wala pong huli tayo. Saklap. Dati.
Dito pa yun. Tirahin mo to. Hagisan mo yun, oh. Madami ron.
Ano yan? Sige, tara.
Ano, isang hagis. Pwede na.
Natin, sige. Wala po tayo mahuli dito.
Diyan. Set up mo na dyan. Diyan sila, oh. Nakabuka, ano, lumulutang sila.
Ah, nakano ng uso ah. Ayusin lang natin. Ang alay din eh. Mabigat tong lambat na ito, palibasa malaki. Kung magaling lang talaga maghagis. Ang gandang ihagis.
Nahambon na.
Malakas lang ang braso. Ayun.
PEPOY, takbo. Nawala, no? <laughs> Ayan na. Ayan na. Sige, hagis.
Yeah!
Hagis.
<laughs>
Ayun, ganda ng buka.
Hindi pa ako makabuelo eh.
Oo.
Nadadala ko lambat. <laughs>
Daming huli yan.
Pag ganun ko, parang ako ang dadali ng lambat eh. Bibira.
Buti bumuka. Ayun oh, ang dami no.
Yung dami.
<laughs> Oh.
Ibibira na eh. Yun, dami.
Ayun oh, ayun oh. Ayun, natalon. Ayun oh, may ibang isda. Anong isda yun?
Ibang kulay ah.
Iba-ibang kulay eh. <laughs> Favorite mo yan.
<laughs>
<laughs> Oh, yun dami oh.
May kasama pa talaga. Dami. Ayun. Dragon.
Dragon.
Lalaki. Bibira.
<laughs> Huli ng dragon.
<laughs>
Yun, daming huli ni PEPOY oh.
Ayan po, ang huli natin.
Kala namin ano yung kulay green.
<laughs> Dalawa nga malaki.
Dalawa pala po eh. Ano ko ano? Jaguar.
Jaguar. May jaguar pa naman dyan. Sayang. Ambo na no.
Ambon.
Wala na.
Nakaulan na nito.
Wala na. Yun lang. Tatanggalan natin to. Kaso nga lang.
Daming huli ni PEPOY dito. Tsaka nakatakas yung iba dahil butas-butas na yung lambat.
Marami na po kasing butas yung lambat natin. Kaya nagtalo na yung iba.
Talo na. Lumusot na sa mga butas.
Yan. Putik. Yun lang. Kalaban.
Grabe. Ito ating huli. Eh, dalawa tayong dragon na nahuli. <laughs> Ala natin eh, jackpot na. Ayan.
Yun.
Maputik. Grabe yan. Ay! Ang laki nito.
Dragon eh. Oh. Birdie.
Ang ganda pa naman ng kulay.
Lalo kayo mga kaya buho yan, no? <laughs> Magiging janitor ka na siguro eh.
Ano kayang tsura mo yan?
<laughs>
Matigas pa naman ang ano niyan. Police case. Grabe yung putik. Nadali po sa putik yung ating lambat. Ayan.
Naambon na po eh.
Na, hindi na. Babadya na. Ayan. May lalim na din pala to. Grabe yung putik na talsik po sa mukha natin.
<laughs>
Buhol na.
Binuhol na niyan. Laki pa naman yan ha. Ayan oh, lusot na siya dito. Sa baba.
Kabila.
Ayan.
Ito. Grabe yung tsura niya.
Pangil pa siya oh.
Takot yung tsura nito. Nung una ko nahuli to, hindi ko mahawakan.
<laughs>
Natatakot ako. Uy, bakit kakaibang isda yan? Ang pangit. <laughs> Nano pa yun?
Ayan oh.
Ako, grabe naman to. Ito.
Lalaki oh.
Kapal.
Kahit patay na daw yan, nabubuhay pa eh.
Ito pag, oh.
<laughs> Lapad.
Eh. Grabe oh.
Oh.
Para po siyang ano, dragon talaga ito mga tsura.
<laughs>
Dahil ganyan po, ano, papaliparin natin. Yun lang. Pwede na siguro to.
Yun.
Ano, pwede na po itong ano, ating huli. May pangulam na tayo dito.
Dami-dami na rin yan.
Ayan, maputik nga lang. Ayan po. Ang good size naman eh. Pampaksiw, ayos to. Ganitong size.
Hindi naman siya kalaki ah, pero pwede na. Ano na siya? May pang-ulam na to. Makapag-share pa tayo dito. Pag naluto. Ayan. Okay na po itong ating huli na to. Ayan, at ating lang pong huhugasan to at ating dadalhin na doon sa ating sasakyan. Ayan, thank you buddy sa pagsama mo sa akin dito.
Ayan.
At sinundo po tayo ni Buddy. Maraming maraming salamat. At sa inyong lahat po, maraming maraming salamat din po sa pagsubaybay nyo sa aming channel. Ayan po, bye-bye.
Ayan.
God bless.